Sa nalalapit na pagsisimula ng training camp, ang Golden State Warriors ay gumawa ng ilang final touches sa kanilang roster bago magsimula ang preseason. Dahil sa hindi nila pagkuha kay Dwight Howard, ang Warriors ay nagdagdag na lang ng ibang veterano sa team. Ayon kay Shams Sharania ng The Athletic, pinapirma ng Warriors ang veteranong guard na si Rodney McGruder sa isang deal. Ang dating Detroit Pistons guard ay makikipagkumpetensya para sa isang roster spot sa training camp, ayon sa ulat. Mula nang lumabas sa Kansas State noong twenty sixteen, naglaro si McGruder para sa Miami Heat, Los Angeles Clippers at Pistons. Ang thirty-one-year-old na wing player ay naglaro ng tatlong season sa Detroit bago naging free agent ngayong off-season. Noong nakaraang N B A calendar, nag-average si McGruder ng five point seven points sa forty-two point three percent shooting mula sa tres. On the other hand, sa kabila ng napaulat na pag-workout kasama sina Chris Paul at Draymond Green, umalis si Howard sa San Francisco nang walang kontrata. Sa isang press conference kasama ang mga miyembro ng media noong Lunes, ipinaliwanag ng bagong general manager ng Golden State na si Mike Dunleavy Junior kung bakit hindi binigyan ng Warriors si Howard ng kontrata pagkatapos ng kanyang pag-practice sa Bay Area. Ang sabi niya eh nasa fifty players ang mga inimbitahan nila upang mag-workout. Mukhang di lang talaga nila nagustuhan ang fit ni Howard sa team. Sa pag-alis ng thirty-seven-year-old big man sa Golden State ng walang deal, itatampok ng Warriors sina Kevon Looney, Draymond Green, Dario Saric, Usman Garuba, Trayce Jackson Davis at Jonathan Kuminga sa frontcourt para sa paparating na season. Sapat na ba ang lineup na ito ng Warriors upang makapag-champion? Saang posisyon pa sila kailangan magpalakas? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.